Magandang araw mga kamatdiskarte! Ngayong araw ay magluluto tayo ng alamang. So, ready lang natin ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, at kamatis. Yan. So, next, ang ating alamang. So, hinugasan po natin yan para mabawasan ng alat. So, mag-start na po tayo mag-gisa. Unahin natin palambutin ang karne. Bago pag nagmantika, igisa na natin ang ating bawang. Kasunod nito ay ang ating sibuyas. Yan, gisa-gisa lang po tayo. Next po natin ay ang kamatis. So, mas maraming kamatis, mas masarap ang ating alamang. Pag nag-caramelize na po ang sibuyas at kamatis, pwede na po natin ilagay ang ating alamang na hinugasan. Yan, halo-haluin lang natin mga kamatdiskarte. Sabi nga, mekos-mekos lang, insan. So, ayan. Medyo nagsabaw na ng bahagya. Ilagay na natin ang ating suka. Pakuloy natin sa suka ito mga kamatdiskarte para tumagal yung lifespan ng ating alamang. Ayan. Silver Swan, baka naman. So next, idagdagan natin ang ating asukal para sa balanse ng lasa. So, tamis alat. Then, huwag natin kalimutan lagyan ng sili para may konting sipa. So, hintayin lang natin siyang maging ganyan. Yan, sarap na ng ating alamang. So, yan lang po. Thank you for watching.